Cancer, makinig ka ng mabuti dahil hindi aksidente ang mensaheng ito. May isang tao na gustong tawagan ka, ibuhos lahat ng itinatago ng kanilang puso. Pero bago pa man sila umabot sa iyo, may isang bagay o isang tao ang pumigil sa kanila. Bakit? Dahil ba sa takot? Dahil ba sa ibang tao? O dahil ba sa kapalaran na pinipigilan ang katotohanan hanggang ngayon? Isipin mo kung gaano kaiba ang buhay mo kung nalaman mo ang mga salitang gusto nilang sabihin. Hindi lang ito isang kwento, ito ay isang palatandaan. Manatili ka dito, dahil ang ibubunyag ko sa susunod ay maaaring maging turning point na matagal mo nang hinihintay. Cancer, ramdam na ramdam ng puso mo ang katahimikan na ito, hindi ba? Ang mga tawag na hindi sinasagot, ang mga gabing tahimik, ang mga sandaling nagtataka ka kung may isang tao bang iniisip ka sa malayo. Ang totoo, iniisip ka nila. Gusto ka nilang tawagan, gusto nilang marinig ang boses mo, pero may isang malakas na puwersa ang humadlang. Para sa ilan sa inyo, maaaring takot ang bumubulong sa kanilang tainga. Para naman sa iba, maaaring may isang tao sa buhay nila ang pumipigil. Pero sa kaibuturan, ang kanilang enerhiya ay umabot na sa iyo, Cancer. Matagal nang sinasabi ng iyong intuisyon na may bagay na hindi pa tapos, may mga salitang hindi pa nasasabi, may hinihintay na mangyari. At ngayon, binubuksan na ng uniberso ang pinto para makita mo ang katotohanan. Manatili ka, dahil ang pagbasa na ito ang magbubunyag ng kanilang nararamdaman, ng dahilan kung bakit sila pinigilan, at ng mga palatandaan na may inihahanda ang kapalaran para sa iyo. Kanilang itinatagong damdamin. Cancer, pumasok tayo ng mas malalim sa enerhiyang ito. May isang tao dyan na may dalang emosyon para sa iyo na hindi na niya kayang itago, kahit pa ang kanyang mga kilos o ang kanyang katahimikan ay nagsasabing iba. Ang puso niya ay sumisigaw ng koneksyon. Gusto ka niyang tawagan, marinig ang boses mo, ipaalam sa iyo kung gaano ka pa rin kahalaga sa kanya. Pero sa halip, siya'y nag-atubili. At sa bawat sandali ng pag-aalinlangan, lalo pang lumalalim ang tunay niyang nararamdaman. Ang emosyon ng taong ito ay maraming patong. Sa ibabaw, maaaring isipin mong naka-move on na siya, na namumuhay na siya nang wala ka. Pero sa loob, iba ang kwento. Sa loob, paulit-ulit niyang binabalikan ang mga alaala, ang mga tawa, at ang mga salitang minsan niyong ibinahagi. Cancer, ang enerhiya mo ay hindi kailanman nawala sa kanya. Kumakapit ito sa kanyang espiritu, gaya ng amoy ng pamilyar na lugar na hindi niya matakasan. At tuwing sinusubukan niyang itulak ito palayo, bumabalik ito ng mas malakas, mas matindi, at higit na hindi maitatanggi. Bakit ka niya gustong tawagan? Dahil hindi na niya makayanan ang katahimikan. Ramdam niya ang kawalan ng hindi ka niya naririnig. Miss na miss niya ang boses mo, ang init ng iyong mga salita, kahit sa pinakamadilim na sandali. Para sa kanya, hindi lamang basta presensya ang dala mo, isa itong kagalingan. At ngayong wala ka, nararamdaman niya ang puwang na parang bukas na sugat.
Maaaring ngumiti siya sa publiko, tumawa kasama ang iba, mag-post ng masasayang larawan, ngunit sa likod ng lahat ng iyon ay isang pusong nananabik pa rin sa'yo. Cancer, kilala mo ng husto ang ganitong enerhiya. Ikaw ang palaging nakararamdam ng malalim, nagmamahal ng buo, at nagbibigay ng higit kaysa kayang ibalik ng karamihan. At alam din ito ng taong ito. Alam niya na baka hindi niya pinahalagahan iyon noon. Alam niyang may mga salitang hindi nasabi. Ang kanyang itinatagong damdamin ay nagdadala hindi lamang ng pagmamahal, kundi pati ng bigat ng guilt. Pagsisisi na hindi niya naipakita sa tamang oras, na hindi siya lumaban ng mas matindi, at na pinairal niya ang takot o pride kaysa puso. Ang bigat na iyon ang dahilan kung bakit madalas niyang hawakan ang kanyang telepono sa gabi, nagtatype ng mensahe na hindi ipinapadala, nagdadial ng numero mo pero ibinababa bago mo pa masagot. Para sa ilan sa inyo, romantiko ang enerhiyang ito. Isang dating pag-ibig na patuloy ka pa ring napapanaginipan, na patuloy ka pa ring nakikita sa mga tahimik na oras. Para naman sa iba, maaaring ito'y isang kapamilya, kaibigan, o taong matagal nang nanahimik. Ngunit iisa ang damdamin, pagsisisi na may halong pananabik, takot na may kasamang pagmamahal. Bitbit nila ang bigat na ito araw-araw. At kahit subukan nilang ilihis ang isip, kahit palibutan pa sila ng ibang tao, hindi nila matatakasan ang katotohanan, nais ka pa rin nila sa buhay nila. Narito ang mas malalim na patong, pakiramdam ng kanilang puso na ito'y nakagapos. Gusto nilang tumawag, magpahayag, at putulin ang katahimikan, ngunit may bulong sa loob nila na nagsasabing, hindi pa ngayon. Maaaring takot iyon na ma-reject, takot sa sasabihin mo, o takot sa mga pagbabagong naganap. Iniisip nila ang magiging reaksyon mo, at iyon ang pumipigil sa kanila. Paano kung naka-move on ka na? Paano kung wala ka nang pakialam? Paano kung sarado na ang pintuan? Ang mga tanong na ito ang bumabagabag sa kanila, pumipigil sa kanilang daliri na pindutin ang huling buton para tawagan ka. Ngunit Cancer, makinig ka ng mabuti, ang ganitong uri ng pagmamahal ay hindi basta nawawala. Nanatili ito, lumalago, at sa huli hihingi ng pagkilala. Ang kanilang itinatagong damdamin ay parang ilog na pinipigilan ng dam. Habang mas tumatagal itong nakaharang, mas malakas ang pagbaha kapag ito'y tuluyang bumigay. At siguradong darating ang oras na iyon. Inihahanda na ng uniberso ang mga sandali, mga palatandaan, at mga pagkakataon na magtutulak sa taong ito na ibunyag ang matagal nang nakatago. Sa ngayon, nakikipaglaban sila sa kanilang sarili. Isang bahagi ng kanila ang gustong kalimutan ka, manahimik, at magpanggap na sapat silang malakas para magpatuloy. Ngunit ang kabilang bahagi, ang mas malakas, ang mas totoo, ay alam na ang kaluluwa nila ay nananatiling nakatali sa'yo. Ito ang dahilan kung bakit gusto ka nilang tawagan pero hindi tinuloy. Mas malakas ang puso nila kaysa sa takot, ngunit sa ngayon, takot pa rin ang nananalo. At gayunpaman, Cancer, matagal mo nang nararamdaman ito.
Nararanasan mo ang biglaang bugso ng emosyon, ang mga panaginip na ibinabalik sila sa'yo, ang mga sandaling biglang kumikirot ang dibdib mo ng walang dahilan. Hindi iyon aksidente. Iyon ay enerhiya. Iyon sila, umaabot sa'yo sa espiritu, kahit wala pa ang kanilang boses. At narito ang sikreto na dala ng kanilang puso: mahal ka pa rin nila. Kahit hindi nila aminin, kahit hindi nila ipakita, nananatili ang pagmamahal. Maaaring ito'y tahimik, nakatago, o naantala, ngunit hindi ito nawala. At hindi hahayaan ng uniberso na manatili itong nakatago magpakailanman. Ang hadlang, sino ang pumigil sa kanila? Cancer, ngayon tuklasin natin ang misteryo na pumipigil sa kanila. Bakit hindi sila tumawag? Bakit, matapos tipunin ang lahat ng lakas ng loob, may isang bagay o isang tao ang humarang? Ang sagot ay nasa enerhiya ng hadlang. Hindi dahil ayaw nilang abutin ka, kundi dahil ang mga puwersa sa paligid nila ay nagtayo ng pader na masyadong mataas para akyatin sa oras na yon. Para sa marami sa inyo, ang hadlang na ito ay anyo ng takot. Ang takot na bulong ng bulong sa kanilang tainga, parang aninong hindi nila maiwan. Takot na ma-reject, takot na huli na ang lahat, takot na muling mabuksan ang lumang sugat. Isipin mo sila, hawak ang telepono, nakasindi ang pangalan mo sa screen, malakas ang tibok ng puso. Nakatutok ang hinlalaki nila sa call button, pero biglang bumaha ang mga tanong, paano kung ayaw na akong marinig ni Cancer? Paano kung sarado na ang kabanatang ito? Paano kung naka-move on na sila, masaya na, at ako lang ang manggugulo sa kanilang kapayapaan? At dahil dito, nanginginig ang kamay nila, ibinaba ang telepono. Muling nanalo ang takot. Ngunit hindi takot lang ang kalaban dito. Para sa ilan, may tunay na ikatlong tao na humahadlang, isang taong ayaw nilang makipag-ugnayan sa'yo. Maaaring kasalukuyang partner, kapamilya, o kaibigan na bumubulong sa kanilang tainga. May nagsabi sa kanila, direkta man o hindi, na pagkakamali ang kontakin ka. Na mas mabuting iwan ka na sa nakaraan. At dahil sila mismo ay kulang sa tiwala sa sarili, nakinig sila. Sa halip na sundin ang puso, sumuko sila sa boses ng iba. Cancer, kilala mo ito, minsan malakas ang pagmamahal, pero mas malakas ang pressure mula sa paligid. Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin itong hiya, ang hiya o takot sa paghuhusga ng iba. Buhay na buhay ang enerhiyang ito dito. Takot silang husgahan ng mga tao sa paligid kung muli silang lalapit sa'yo. Marahil nagkaroon ng drama noon, hindi pagkakaunawaan, o chismis na bumalot sa inyong relasyon. Takot silang pintasan. Takot sa sasabihin ng iba. Kaya kahit isinisigaw ng puso nilang tawagan ka, pinipigilan sila ng pride at kapaligiran. Isa pang patong ng hadlang ay ang kanilang sariling emosyonal na sugat.
May mga pilat sila, pagsisisi na pasan-pasan na parang mabibigat na tanikala. Pakiramdam nila ay hindi sila karapat-dapat sa'yo, Cancer. Iniisip nilang mas deserve mo ang mas mabuti at hindi dapat muling madamay sa gulo nila. Kaya sa halip na tumawag, nananatili silang tahimik, kumbinsido sa sarili na ang katahimikan ay isang anyo ng proteksyon. Ngunit ang totoo, ito ay pag-iwas lamang. Mas madali ang katahimikan kaysa harapin ang katotohanan, kahit mas masakit ito para sa inyong dalawa. Malinaw na ipinapakita ito ng tarot. Ang Devil card ay sumisimbolo sa mga nakalalasong pagkakabit at mga tanikalang hindi nakikita. Nakagapos sila sa takot, pride, o sa isang taong may kontrol sa kanila. Ang Moon card ay nagpapakita ng ilusyon, ng mga lihim, ng mga bagay na nakatago sa dilim. Gusto nilang lumabas sa liwanag, ngunit hinahatak pa rin sila ng mga anino. At ang Lover's card reversed ay nagsasabi na hindi ito tunay na paghihiwalay, isa lang itong pagkaantala, isang desisyong hindi pa nagagawa. Umiiral pa rin ang ugnayan, ngunit nakapirmi ang pagpili. Para sa ilan, ang hadlang na ito ay karmic. Hindi lang ito tungkol sa kanila o sayo, tungkol ito sa tamang oras. Minsan dinadala ng uniberso ang pagkaantala para tayo'y protektahan. Cancer, kung tinawagan ka nila noon, maaaring sariwa pa ang sugat. Maaaring humantong lang ito sa higit pang sakit kaysa kagalingan. Minsan pinipigil ng tadhana ang mga bagay hanggang sa dumating ang tamang sandali. At maaaring ito mismo ang nangyayari ngayon. Ngunit tandaan mo, malakas ang enerhiya ng panghihimasok. May taong gustong patahimikin ang kanilang puso at pansamantalang nagtagumpay ito. Nakumbinsi nilang mas ligtas ang lumayo. Ngunit sa kaibuturan, nararamdaman mo na, pumuputok na ang katahimikan. Habang mas pinipigilan nila, mas bumibigat ang bigat ng hindi masabi. At sa huli, masyadong mabigat ang mga salitang hindi nabitiwan. Cancer, ito ang dahilan kung bakit hindi ka mapalagay. Kung bakit bigla kang nadadala ng emosyon sa gabi, kung bakit bumabalik sila sa mga panaginip mo. Dahil tinutulak na ng kanilang enerhiya ang hadlang. Nakikipaglaban sila sa isang invisible war sa pagitan ng takot at tapang, katahimikan at pag-amin, pride at pagmamahal. At kahit takot pa ang nananalo ngayon, hindi hahayaang magtagal ng uniberso ang ganito. Kaya sino ang pumigil sa kanila? Takot. Pride. Mga tinig mula sa iba. Karmic timing. Lahat ng ito'y nagpatayo ng mga pader na naging dahilan para ibaba nila ang telepono. Ngunit narito ang pinakamahalagang katotohanan, gusto ka pa rin nilang tawagan. Totoo ang pagnanais. Totoo ang emosyon. At ang tanging dahilan kung bakit hindi mo pa naririnig ang kanilang boses, ay dahil hinihintay ng tadhana ang tamang bitak sa pader upang tuluyan silang makatawid.
Mga palatandaan at kumpirmasyon. Cancer, pag-usapan naman natin ngayon ang mga palatandaan. Dahil kahit hindi nila napindot ang call button, ipinapadala pa rin ng uniberso ang mga senyales na umaabot pa rin sa iyo ang kanilang enerhiya. Maaaring pinatahimik ang kanilang tinig, pero hindi nito napigil ang kanilang espiritu na magsalita. Napansin mo ba ang maliliit na bagay nitong mga huli? Isang kanta na biglang tumutugtog sa radyo na nagpapaalala sa iyo ng kanila. Isang number sequence, tulad ng labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o kahit mismong birthday nila na lumalabas sa iyong orasan, resibo, o plaka ng sasakyan. O kaya naman, mga gabing napapanaginipan mo sila, gigising ka na mabilis ang tibok ng puso. Para bang nariyan lang sila sa tabi mo. Hindi ito mga aksidente, Cancer. Ito'y mga kumpirmasyon. Nakaugnay pa rin sa iyo ang kanilang enerhiya, at ang uniberso ay gumagawa ng paraan para ipaalala ito sa iyo. Para sa marami sa inyo, ang pinakamalakas na palatandaan ay dumarating sa gabi. Bago matulog, kapag tahimik na ang mundo, bigla mong nararamdaman ang kanilang presensya. Isang biglaang bugso ng emosyon, alaala na dumadaloy mula sa wala, o pakiramdam na may taong nag-isip sa'yo. Hindi ito basta nostalgia, ito'y kanilang enerhiya na dumarampi sa'yo. Gusto ka nilang tawagan, hindi nila nagawa, pero nakahanap pa rin ng paraan ang kanilang espiritu para maabot ka sa katahimikan ng gabi. Isa pang tanda ay ang pagiging mas malakas ng iyong intuisyon nitong mga nakaraang araw. Cancer, ikaw ang isa sa pinaka-intuitive na sign ng zodiac. Ang kutob mo, ang mga panaginip mo, ang biglaang pakiramdam mo, bihira itong magkamali. Marahil nakaramdam ka ng pagkabalisa, parang may isang tao na gustong basagin ang katahimikan. Nahuli mo rin ang sarili mong paulit-ulit na chine-check ang iyong telepono para bang may inaasahan kang mensahe. Iyon ay ang iyong gabay na nakikiayon sa kanilang nakatagong pagnanais. At pansinin mo ito, minsan inilalagay ng uniberso ang mga pisikal na paalala sa iyong daraanan. Maaaring may nakasalubong kang taong konektado sa kanila, o bigla mong nakita ang kanilang pangalan sa social media, sa isang libro, o kahit sa publiko. Maaaring marinig mo pa mula sa isang estranghero ang eksaktong pangalan o sitwasyon nila, at para bang kinukurot ka ng uniberso, sinasabing, mag-ingat ka, pansinin mo ito. Ito ang mga synchronicities, mga banal na pagkakahanay na nagpapanatili sa iyong kamalayan. Para sa ilan sa inyo, ang kumpirmasyon ay dumarating sa anyo ng mga panaginip at bisyon. Maaaring mapanaginipan mo na nag-uusap kayo, naririnig mo ang mga salitang hindi nila masabi sa totoong buhay. Ang panaginip ay isang espiritual na daan.
Isang espasyo kung saan pwedeng magtagpo ang kaluluwa ng walang takot o paghusga. Kung napanaginipan mo na lumapit sila, nagpaliwanag, umiyak, o nagkumpisal, hindi iyon imahinasyon lamang. Iyon ay kanilang enerhiya na umaabot sa iyo sa tanging ligtas na espasyo para sa ngayon. At narito pa ang isang makapangyarihang tanda, emosyonal na alon. Cancer, naramdaman mo na ba ang biglaang lungkot, pananabik, o saya ng walang dahilan? Minsan sa gitna ng araw, biglang nagbabago ang iyong mood at hindi mo alam kung bakit. Dahil iyon ay nararamdaman mo ang emosyon nila. Napakalakas ng koneksyon ninyong dalawa kaya't tumatawid ang kanilang enerhiya patungo sa iyo. Kapag nakaupo sila sa katahimikan, namimiss ka, nararamdaman ng espiritu mo yon. Kapag tahimik silang umiiyak sa gabi, biglang bumibigat ang puso mo. Hindi lamang emosyonal ang bond na ito, espiritual din. Kumpirma din ito ng tarot. Madalas lumabas ang High Priestess card para sa Cancer, sumisimbolo ng intuition, nakatagong katotohanan, at espiritual na koneksyon. Ipinapahiwatig nito na alam mo na ang sagot, hindi mo kailangan ng pisikal na ebidensya dahil ramdam na ito ng iyong kaluluwa. Ang Page of Cups ay nagpapakita ng mga hindi inaasahang mensahe at emosyonal na kilos, nagsasabing kahit wala pang tawag, bumubuo na ang enerhiya ng komunikasyon. At ang Wheel of Fortune ay nagpapakita ng tadhana, nagpapatunay na ang lahat ng palatandaang ito ay hindi random, ginagabayan ka nito patungo sa isang hindi maiiwasang sandali ng katotohanan. Kaya Cancer, kung pinagdududahan mo ang sarili mo, iniisip kung imahinasyon lang ang lahat, ito na ang iyong kumpirmasyon. Hindi mo lang iniisip ito. Hindi ka baliw na ramdam pa rin sila. Ang dahilan kung bakit mo nakikita ang mga palatandaan, kung bakit mo nararamdaman ang kanilang enerhiya, ay dahil matagal nang sinusubukan ng kanilang espiritu na makipag-ugnayan sa iyo. Maaaring hindi pa natutuloy ang tawag, ngunit bawat senyales sa paligid mo ay patunay na oras na lang ang hinihintay bago tuluyang mabasag ang katahimikan. Mensahe ng Universo Tarot para sa Cancer. Cancer, malakas ang tinig ng universo ngayon, at ibinubunyag ng mga baraha ang mga katotohanang matagal nang hinihintay ng iyong puso. Napalibutan ka ng katahimikan, ngunit tandaan, ang katahimikan ay hindi kailanman walang laman. Punito ng kahulugan, ng mga mensahe, ng mga aral na gumagabay sa iyo patungo sa susunod mong kabanata. Tuklasin natin kung ano ang sinasabi ng universo at ng tarot para sa iyo. Ang unang barahang lumitaw ay ang The Moon. Ito ang baraha ng mga nakatagong katotohanan, ilusyon, at mga bagay na nananatili sa anino. Cancer, ito ang refleksyon ng sitwasyong pinagdadaanan mo ngayon, mga tawag na hindi nasagot, mga salitang hindi nasabi, at emosyon na hindi mo narinig. Sinasabi ng The Moon na kahit naantala ang kaliwanagan, hindi ito tinanggihan. Ang katotohanan ay laging sumisiklab sa ibabaw. Ang mga itinago ay malalantad, ang mga pinigil ay muling gagalaw. Magtiwala ka na may dahilan ang katahimikan, kahit hindi mo pa ito nakikita ngayon. Ang ikalawang baraha ay ang The Lovers, Upright.
Ipinapakita nito ang malalim na espiritual na ugnayan na lagpas sa karaniwang koneksyon. Sinasabi nito na ang nararamdaman ng taong ito para sa iyo ay hindi basta-basta, hindi panandalian, ito'y nakaugat sa kaluluwa. Kumakatawan din ito sa mga desisyon, mga pagpiling dapat gawin gamit ang puso at hindi lamang isip. Kinukumpirma ng uniberso na ang koneksyong ito ay sadyang inilagay para hamunin kayo pareho, subukin ang inyong lakas, at pilitin kayong pumili ng mga hakbang na huhubog sa kapalaran. Cancer, totoo ang bond na ito, at kahit takot ang pumipigil sa kanila ngayon, hindi mabubura ang hatak pabalik sa'yo. Kasunod na lumitaw ang Eight of Swords. Ito ang baraha ng mga hadlang, takot, at pakiramdam na nakakulong. Eksaktong refleksyon nito ng nakita na natin, nais kanilang tawagan, ngunit pakiramdam nila'y sila'y nakagapos. Maaaring takot sa rejection, impluwensya ng iba, o bigat ng kanilang sariling guilt, ngunit lahat ng ito'y nakagapos sa kanilang isipan. Narito ang mas malalim na mensahe, ang mga tanikalang ito ay hindi nakasara. Ang mga espada ay hindi kulungan, ilusyon lamang ang mga ito. May kapangyarihan silang palayain ang sarili anumang oras. At binubulong ng uniberso na kapag dumating ang tamang panahon, makakawala sila. Sumunod ay ang The Star, at dito pumapasok ang pag-asa. Ito ang baraha ng kagalingan, renewal, at divine timing. Paalala nito na lahat ng dinaanan mo, ang paghihintay, ang katahimikan, lahat iyon ay nagdadala sa iyo tungo sa paghilom. Ipinapangako nito na hindi ka nakalimutan ng uniberso. Tulad ng mga bituin na laging nagniningning kahit sa pinakamadilim na gabi, ang iyong mga biyaya at kaliwanagan ay gumagalaw na. Sinasabi ng The Star, magtiwala ka, maniwala ka, dahil ang hinahangad mo ay unti-unting umaayon sa likod ng tabing. Isang makapangyarihang mensahe rin ang dala ng Wheel of Fortune. Ito ang kamay ng kapalaran, nagpapaalala na ang buhay ay umiikot sa mga siklo. Ang tila nakaharang ngayon ay gagalaw bukas. Ang katahimikan na nararanasan mo ay bahagi lamang ng cycle, at hindi magtatagal, ikot muli ang gulong. Kapag nangyari yon, ang lahat ng naipit ay muling dadaloy. Pinatutunayan ng barahang ito na gumagana ang divine timing, na ang nakalaan sa iyo ay hindi kailanman maagaw. Cancer, gagantimpalaan ang iyong pasensya. At sa huli, lumitaw ang Three of Cups, isang baraha ng muling pagkikita, pagkakasundo, at ligayang emosyonal. Ito ang pangako ng uniberso na ang katahimikan ay hindi ang huling kabanata. Nakatadhana ang isang sandali ng pagkakaugnay muli. Maaaring dumating ito bilang tawag, mensahe, o harapang pagkikita, pero darating ito. Ito ang baraha ng selebrasyon ng mga pusong muling nagtatagpo. Ano ang hinihiling ng uniberso sa iyo ngayon? Na magtiwala sa iyong intuisyon. Na igalang ang iyong emosyon nang hindi hinahayaang lamunin ka ng takot.
Na kilalanin ang mga palatandaang paulit-ulit na lumilitaw at paniwalaan na ginagabayan ka nito patungo sa katotohanan. Ang katahimikan ay masakit, pero ito rin ang nagbigay ng oras upang pareho kayong magmuni, lumago, at umabot sa puntong tunay na komunikasyon ay posible. Cancer, malinaw ang sinasabi ng tarot, gusto ka nilang tawagan, pinigilan sila, ngunit hindi tumigil ang kapalaran sa pag-ikot. Iniaayos ng uniberso ang tamang sandali kung kailan tuluyan nang guguho ang kanilang takot dahil sa bigat ng pag-ibig. Kapag dumating ang oras na iyon, maririnig mo rin ang mga salitang matagal mo nang hinihintay. Hanggang sa araw na iyon, magtiwala ka sa proseso. Nakasulat na ng uniberso ang iyong kwento, at walang hadlang ang makakapagtago sa dapat nang mabunyag. Resolusyon, pag-asang pagtatapos. Cancer, napakarami na nating nabuksan sa pagbasa na ito, ang kanilang mga nakatagong damdamin, ang mga hadlang na pumigil sa kanila, ang mga palatandaang patuloy na umaabot sa iyo, at ang mensahe ng uniberso na pansamantala lamang ang katahimikan. Ngayon, pagsamahin natin ang lahat, dahil ang katotohanan ay simple pero makapangyarihan, gusto ka nilang tawagan, ngunit pinigil ng kapalaran ang kanilang tinig dahil may dahilan. Isipin mo ito, ang buhay ay parang isang aklat, at may mga kabanata na hindi pwedeng madaliin. Kung tinawagan ka nila ng masyadong maaga, maaaring hindi pa tama ang oras. Sariwa pa sana ang mga sugat, napakalakas pa ng takot, at magulo pa ang emosyon. Ngunit ngayon, inihahanda ng uniberso ang isang kakaibang sandali, isang sandali na ang tawag ay hindi lamang tungkol sa salita, kundi tungkol sa katotohanan, kagalingan, at pagbabago. Cancer, pasan mo ang katahimikan na ito na parang mabigat na dalahin. Mga gabing puno ng tanong, mga sandaling iniisip mong nakalimutan ka na, mga oras na nagduda ka sa sariling halaga. Ngunit hayaan mong ito ang maging kumpirmasyon, hindi ka kailanman nakalimutan. Hindi ka nawala. Lagi kang nasa puso nila, kahit pinatahimik ng takot ang kanilang tinig. At nakita ng uniberso ang iyong pagtitiyaga, ang iyong lakas, at ang iyong mga luha. Walang nasayang. Narito ang mapagpalang katotohanan, hindi permanente ang katahimikan. Tulad ng dagat na laging bumabalik sa baybayin, ang kanilang tinig ay muling makakabalik sa iyo. Maaaring sa isang biglaang tawag, sa isang hindi inaasahang mensahe, o sa isang pagkikita ng harapan, inaayos na ng uniberso ang sandali kung kailan mo maririnig ang lahat ng hindi nasabi. Ngunit narito ang pinakamahalagang bahagi, habang naghihintay ka, huwag hayaang lamunin ka ng katahimikan. Ang paglalakbay na ito ay hindi lamang tungkol sa kanila, ito rin ay tungkol sa iyo. Sa iyong pag-unlad, sa iyong kagalingan, sa iyong pagmamahal sa sarili. Nais ng uniberso na ikaw ay bumangon sa sarili mong liwanag, na pagkatiwalaan mo ang iyong intuisyon, at magpatuloy ng may pananampalataya. Dahil kapag nanatili kang matatag sa iyong sarili, doon inihahatid ng kapalaran ang mga biyayang tunay mong nararapat.
Cancer, hindi sa katahimikan nagtatapos ang iyong kwento. Ang taong gustong tumawag ay muling makakahanap ng kanyang tinig, at kapag dumating ang sandaling iyon, dadaloy ng malaya ang katotohanan. Hanggang sa dumating iyon, hayaan mong ang mga palatandaan ang magpatibay sa iyo, ang pananampalataya ang gumabay sa iyo, at ang puso mo'y manatiling bukas sa tamang oras ng uniberso. Ang tawag na matagal mong hinihintay ay darating, hindi huli, hindi rin maaga, kundi eksakto sa oras na nakatadhana. Cancer, habang isinasara natin ang pagbasa na ito, tandaan mo ito, ang katahimikang tiniis mo ay hindi nasayang. Bawat tawag na hindi nasagot, bawat gabing tahimik, bawat tanong na walang kasagutan, lahat iyon ay humuhubog sa iyo, naghahanda sa iyo, at gumagabay sa iyo patungo sa mas dakilang katotohanan. Gusto ka nilang tawagan, pero may isang tao o bagay na pumigil sa kanila. At gayon paman, may paraan ang kapalaran na basagin ang mga pader sa tamang oras. Nakita mo na ang mga palatandaan. Naramdaman mo na ang enerhiya. Alam ng puso mo na hindi pa tapos ang kwentong ito. At kapag natapos na ang katahimikan, hindi lang ito magiging tungkol sa mga salita, kundi tungkol sa kaliwanagan, kagalingan, at sa pag-ibig o katotohanang karapat-dapat mong marinig. Ngunit hanggang sa dumating ang sandaling iyon, magtiwala ka sa iyong sarili. Magtiwala ka sa uniberso. Magtiwala ka na ang lahat ay nangyayari ayon sa dapat. Hindi ka nag-iisa sa landas na ito, Cancer. Nariyan ang mga bituin para samahan ka, nariyan ang mga palatandaan para gabayan ka, at palagi nang alam ng iyong puso na ang nakalaan para sa iyo ay hindi kailanman mawawala sa iyong mga kamay. Kung tumama sa iyo ang mensaheng ito, ay type mo sa comments, I do ready. Hayaan mong makita ng uniberso ang iyong intensyon. Hayaan mong umayon ang iyong enerhiya sa mga biyayang nakalaan na para sa iyo. At tandaan, Cancer, hindi ka nakalimutan. Nakita ng uniberso ang iyong pagtitiyaga, at hindi magtatagal, maririnig mo na ang tinig na matagal mo nang hinihintay. Manatiling matatag, manatiling bukas, at patuloy na maniwala. Salamat sa pagbabahagi ng espasyong ito kasama ko ngayon. Kung tumama ito sa iyong puso, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe, dahil mas marami pang mensahe ang darating, at baka ang susunod ay siya mismong katotohanang matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa.